Napalapit yung mga sirena.
Yung Motorola mo ata pwedeng ilubog eh.
<laughs>
<laughs>
Pwede, kaso wala na pala.
<laughs> Wala na, isang lubugan lang.
Isang lubugan lang.
Nakakuha pa ng picture, no?
Oo. <laughs>
Ayan,
Uy, ayos nakakuha pa
Ano
Tito Kenneth.
ng picture.
ah, wala na.
Pag gano'n mo, kuya, alam na yun.
Oo.
Kenneth.
Buwisit ka, Manuel!
Asan ka ngayon? Shout out. Worldwide to.
Boracay, Boracay.
Dito kami ngayon sa Malaga, Spain!
Malaga, Spain!
Espanya!
Espanya!
Magsalita ka ng Espanyol. Magsalita ka ng Espanyol.
¿Qué pasa? ¿Qué pasa?
No hablo español.
¿Qué pasa?
Habla sa Ingles, habla sa Ingles.
Habla, habla.
Habla, no habla español.
Poquito, poquito.
Ano yon?
Hindi maintindihan yung Espanyol.
<laughs>
<laughs>
Comprende?
Ano mames?
Comprende?
No mames.
No necesito.
No mames.
Nada dinero. Nada dinero. Mucho trabajo.
Entrada, salida.
Eh, eh, bombong pa. Bombong.
Ayun, ayun.
Ayun, oh.
May dumating, may dumating ulit mga Espanyol.
Magaganda yung, magaganda yung,
Ayan, dalawa.
Ayan, tignan nyo yung nakadapa.
magaganda yung klase ng bato rito.
Pwede,
Ayun yung bag.
Maganda bang gulong yan?
pwedeng, pwedeng, pwedeng ititin na.
Maganda bang gulong yan?
<laughs>
Naglakad pa dun eh.
Oh, sarap, oh.
Sarap ba?
Ito, may kulay-kulay pa nga. <laughs>
Coconut flavor ba?
Coconut
Coconut flavor ba? Cherry.
Sabi cherry mo. Nakatumupulo ako, nadadala ako ng alon.
No. Paisa naman dyan, dyan, dyan. Kapa tayo, baka may bakotan nito.
From Malaga, Espanya. Ba, may Iceland, Iceland stone na ako.
Dala kayo ng bato.
Meron pa akong Spain stone.
Spain stone.
Oh, Spain stone, saka Iceland stone.
Gusto ko ganong stone.
Eh, ako rin eh.
Pahiram ng sunglass mo. Ano, may grado to wala?
Wala.
Forma lang.
Ano yan? Ang laki ng po. Ang laki ng po.
Ng puso.
Ang laki ng puno sa kaway.
<laughs>
Ang tapal ng ball.
Ng
Ang tapal ng ball.
bundok sa harapan.
Ngawit isang kamay ko.
Oh, sige. Oh.
May dalawa lang, putang ina bobo.
Picture, picture. Huwag ka na mag-B S, tumalon ka na lang.
Ipakita mo yung katawan mo!
Pakita mo ang katawan mo.
Dive ka, mag-dive ka.
Dive, dive, sa batuhan.
Woo!
Ah!
May balyena.
May
Dalawa lang sila maputang.
Hey! Hey!
Sabay pagbato mo na may umangat na ulo.
Putang talaga.
Uy!
Eh, tara, taro.
Sa pool, ano?
Malalim na.
Hindi tubig alat yan, tubig libag yan.
Sabay may pating ano. May kupol!
Ayun, may kuhol.
Maganda, magandang klase yung bato dito. Hindi na, hindi nakakasugat.
Mas masarap. Mas masarap pa rin sa Bimini.
Huh?
Ah.
<coughs>
Ay, di pa nakakaligo sa Bimini. Malat. Sa Saint Kitts lang ako. Saint Kitts.
Ayun oh.
Libag yan, di asin.
Oo, oh, diba?
Ganun na, kutsere.
Ano yan? Ano yan? Yung malaking bilog.
La!
Jellyfish? Ang laki oh.
Dikya.
Sige!
Dikya, dikya.
Tara, patay tayo yan!
Didikit yun sa'yo.
Ah, masakit sa ano yan.
Sa sa balat niya, pugo na yun.
Ang laki oh.
Layo, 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 distansya!
Puta laki.
Ayan, ayan, ayan.
Jellyfish oh, ang laki oh.
Oo.
Buti nakita ko. Ayun oh, ang laki.
Buti lumayo tayo, nakita mo.
Delikado dito na. Mamaya nakagat pa.
Sakit magat siya, puta kailangan.
It's gonna be alright. Sing it, don't worry about a thing. 'Cause every little thing, it's gonna be alright. Rise up this morning, smiles what rising down. Whoa, we back, sun goes down. Singing sweet songs, won't melt. Patay na, patay. Hindi, di gumagalaw.
Oh, wala na.
Patay na. Patay na.
Wala na, wala na. Hindi na, dapat gumayo na siya.
Oh, ang laki niya no.